Bakit kilala ang Jerusalem bilang ang lungsod ni David? Ang unang pagbanggit sa Lumang Tipan ng Jerusalem bilang ang lungsod ni David ay makikita sa 2 Samuel 5:7. Ngunit nakuha ni David ang kuta ng Zion at ito'y tinawag na lungsod ni David hanggang ngayon. Sa salaysay na ito, si David ay ginawang hari ng buong bansa ng Israel at pinamunuan niya ang kanyang hukbo upang agawin ang lungsod ng Jerusalem mula sa mga Jebusita, talata 6. Nang mapanalunan ang lungsod na ito, doon tumira si David sa kuta at tinawag na lungsod ni David. Pinalawak niya ang lungsod mula sa Milo sa gawing silangan ng burol. Habang tumatagal ay lalong nagiging makapangyarihan si David sapagkat sumasakanya si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. 2 Samuel 5:9-10. Bagaman umiral na ang Jerusalem bilang isang lungsod, nakilala ito bilang lungsod ni David pagkatapos itong sakupin ni David. Sa panahon ng kanyang paghahari sa lungsod, ginawa ito ni David bilang isang mas malaking lungsod. Nang maglaon, ang kaban ay dinala sa Jerusalem at si David ay gumawa ng mga plano para sa isang templo na itatayo sa ilalim ng pamamahala ng kanyang anak na si Solomon. Sa Lumang Tipan, ang pariralang lungsod ni David ay ginamit sa Jerusalem ng 45 beses. Sa Bagong Tipan, ang parirala ay matatagpuan ng 2 beses. Bagamat sa Bagong Tipan, ang parirala ay tumutukoy sa Bethlehem, kung saan ipinanganak si David. Ang kaugalian ng pagbibigay ng pangalan sa isang lungsod sa pangalan ng pinuno nito ay karaniwan sa sinaunang mundo ng Mediterranean. Ang Hesbon ay ang lungsod ni Sihon, ang hari nito. Mga Bilang 21:26. Ang unang Samuel 15:5 ay tumutukoy sa lungsod ng Amalek. Ang ilang mga lungsod ay kinuha ang kanilang mga pangalan mula sa isang tagapagtatag, Alexandria, mula sa isang kapansin-pansing katangian, Jericho, ang lungsod ng mga puno ng palma, o mula sa isang lokal na Diyos, Susa. Ang Jerusalem ay kilala bilang lungsod ni David sa loob ng mahigit 3,000 taon habang patuloy na pinapanatili ng Diyos ang alaala ng kanyang lingkod na si David na buhay sa maraming henerasyon. Mayroon ding malapit na kaugnayan sa pagitan ni Haring David at ni Jesucristo, ang angkan ni David, Mateo 1:1. Pareho silang ipinanganak sa Bethlehem at namatay sa Jerusalem. Pareho nagmula sa dilim upang maging mga hari. Parehong tapat sa Diyos. Si Jesus ay isang inapo ni David, Pahayag 22:16, mula sa tribo ni Juda, kung saan unang naghari si David. Sa katunayan, ang lungsod ni David ay ang lugar kung saan maghahari si Jesus sa hinaharap. Inilalarawan ng mga huling kabanata ng Bibliya ang isang bagong Jerusalem kung saan ang bayan ng Diyos ay maghahari magpakailanman, na minarkahan ng makalupang lungsod ni David ng walang hanggang karangalan.